Ito mga idol, may kontrata kami dito mga idol no, sa Pasig. Yan, ang ganda na ng mga pagkabit namin mga idol. Kontrata po to na 20K. Kasama na lahat mga idol, pati inodoro, yan. Tapos mga shower. Pero kahit piso mga idol, hindi pa kami binigyan mga idol. 3 linggo na kaming naghintay rito sa bahay na ito. Nag-stay in kami mga idol. Pero hindi pa kami binibigyan, no? Sinisingil ko na. Ang ganda ng kabit na mga idol, oh. Nung nagpabili akong mga materyales, ang bilis nilang bumili mga idol. Tapos nung bumali ako, ang sabi, tapusin ko daw muna. Yan, ganda mga kabit na mga idol, oh. Pero hindi pa kami binigyan. 3 linggo na mga idol, parang wala talaga silang plano. Wala silang plano magbigay mga idol. Kaya ngayon uwi na lang kami mga idol. Uwi na lang kami. Boss, ligpit mo na, uwi na tayo. Ligpit mo na gamit, uwi tayo. Wala talaga tayong mapala rito. Pero bago tayo umuwi, kailangan yung 20K, magsira rin tayo ng halagang 20K. Dali, sirain mo yung tiles dito. Para tabla-tabla. Para naman ang sirain mo, yung mga kanto lang, kahit mga ganito lang, oh. Hindi na nila mapakinabangan yan eh. Yan, eh, yan. Ito mga idol, oh. Para may aral din. Dapat talaga, pag magpagawa kayo, dapat mayroon kayong pambayad. Yan, yan, kahit ganyan lang. Halagang ano lang, halagang 20K. Yan. Kahit piso, wala kaming kuha. Yan. Yan, pati yan, ano na. Gutom yung abot natin dito eh. Yan. Yan. Okay. Ay, 3 linggo na tayo, hindi man tayo binibigyan. Kalokohan yung paggawa rito. Buti na lang, mayroon tayong pera pang kain-kain pa. Ngayon wala na, uwi na tayo. Yan, hindi na nila mapakinabangan yan. Yan. Yan.
Hindi natin yan, silsilin.
Hindi na, kahit kanto lang. Uwi na tayo. Yan, hindi na. Sila kung magsilsil yan. Eh, bago nila yan. Yan. Sige. Oh, mga idol, no? Ang ganda ng pagkagawa namin, pero wala talaga, wala silang plano magbayad mga idol. Kaya uuwi kaming luhaan ito. Mahalaga.
20K mga idol. Ah, ganda ng kabit natin eh. Walang kapak oh. Walang kapak. Oh. Tingnan mo, pag pinalo mo sa gitna, hindi nababasag. Kasi ang ganda ng kabit natin. Oh.
Solid, eh, no?
Solid yung pagkakabit natin eh. Kaya, tapos di man lang tayo binabayaran. Tatlong linggo na tayo rito. Kaya, yan. Ito, dito. Ito, ito, ito. Ito, para wala silang pakinabangan dyan. Yan. Ganda ng ito. Design-design pa. Tapos, wala. Kahit nag-GCash na lang sana sila, wala eh. Tao, pinabili mo ng materyales, ang bilis. Pero pag siningil mo, wala. Yan, di na nila pakinabangan yan. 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 Eh, pati ito, ito, ito. Para baka gamitin pa nila yan, yan. Yan. Ano magamit? Kasi baka ano yan. Kalokohan eh. Ginawa na. Yan. Ayos. Yan. Paulit nila yan. Paulit nila yan. Kasi, yan. Ano yan? Gawa-gawa sila. Hindi naman nagbabayad. Yan. Diba? Tibay ng gawa natin, no? Oh. Ito. Huh. May pupuntahan tayo mamaya sa Malate. Baka maganda magbigay doon. Yan. Ay na, ayaw nyo magbayad ah. Ngayon. Gagasto kayo uli. Yung ibabayad nyo sa amin, ibili nyo lang materyales uli. Ang kawawa talaga dito kami. Kasi wala talaga kaming nakuha. Yan. Ang ganda. Mahal pa naman ang tiles na yan. Mahal. Yan. Okay, tama na yan. Mga 20,000 na yata yan.
Tara!
Tara, tara. Ligpit na gamit. Okay, walang kwentang ano dito. Yan, ligpit na yan. Malas talaga ang kontrata na yan.
Uwi na.
Uwi na, uwi na. Isako mo na yan. Isako na yan lahat.